Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
OnlyFans, maaaring alam at narinig mo na ang platform na yan. Pero sa mga hindi nakakaalam, ang OnlyFans ay isang internet content subscription na nakabase at ginawa sa London noong two thousand sixteen. Ang app ay mabilis na sumikat dahil karamihan sa mga taong gumagawa ng kanilang profile at handang magpakita ng nakakaakit nilang mga litrato ay may posibilidad na kumita ng malaki. Ngunit katulad ng ibang platform, ang OnlyFans ay nagkaroon din ng issue at napuno ng kontrobersya sapagkat karamihan o halos lahat ng mga creators sa app na yan ay umabot na sa punto na gumagawa ang mga ito ng X-rated o mga adult videos para makahakot ng maraming views. Pero hindi lahat ng mga taong gumagamit at nagsaset up ng profile dyan ay biglang yaman. Ngunit kahit walang kasiguraduhan na siya ay kikita, si Maria ay lakas loob na nag-set up ng profile. Base sa report, ito ay pinanganak sa Lviv na syudad na makikita sa Western Ukraine. Noong two thousand twenty-two, si Maria ay nagsimulang mag-post sa OnlyFans dahil pangarap nitong maging modelo at kumita ng stable na income. Noong una ay mga litrato lamang ang binabahagi niya. Pero nang mapagtanto niyang mas madaming tao ang willing magbayad para sa mas maayos na content, ay sinimulang mag-post ni Maria ng mga rated P G na litrato at mga videos. Ang pagiging mas bata niya kumpara sa ibang creators at dagdagan pa ng kanyang kagandahan, maraming mga tao na karamihan ay mga kalalakihan ang naakit sa kanya. Kaya kalaunan ay tinawag na rin niya ang kanyang sarili bilang modelo ng OnlyFans. Ilang buwan pagkatapos niyang maset up ang kanyang profile, naisip din ni Maria na mas palaguin pa ang kanyang social media presence sa pamamagitan ng paggawa ng profile sa iba't ibang mga platforms tulad ng Instagram. At katulad ng ibang mga kababaihan na gustong makahakot ng maraming fans na willing na magbayad ng kanyang mga exclusive contents, ay madalas siyang mag-post na mapang-akit ng mga litrato at video. Kung magkaroon ng libo-libong views at likes ang post, ay sinisigurado niyang imbitahin ang mga ito na pumunta sa OnlyFans para makakita pa ng iba pang mga litrato at videos niya. Bukod sa kanyang mga contents, minsan ay binabahagi din nito ang ibang aspeto ng kanyang buhay, tulad ng kung papaano siya nabubuhay sa kanilang bayan sa Ukraine. Nang kumikita na, si Maria ay nagsimula na ring lumabas sa kanyang bansa sapagkat ang kanyang profile ay napansin na rin ng ibang mga advertisers na willing magbayad sa kanya para lamang maipromote ang kanilang mga produkto.
Kung ang ibang mga Filipinong magulang na may konserbatibong pananaw at paniniwala sa buhay ay pipigilan ang kanilang anak na i-expose ang katawan nito sa internet, kahit hindi isandaang porsyentong boto ang nanay ni Maria ay wala naman itong magawa dahil ito ay dalawampung taong gulang na. Ibig sabihin, hindi na ito menor de edad. Kaya sa halip na pagbawalan na maaaring maging resulta ng pagrerebelde nito, si Maria ay sinuportahan na lamang niya ang mga gusto nitong gawin sa buhay. Sa pagdaan ng panahon ay mas dumami ang followers at mga subscribers ni Maria, kaya mas pinag-igi pa nito ang pagpo-post at kasabay ng kanyang pagsikat ay naging madalas ang pagpunta niya sa iba't ibang bansa sa Europe at Asia. Sa kadahilanan na bata pa si Maria at kadalas ang all expenses paid trip ang mga gig niya sa ibang bansa ay hindi niya yon tinatanggihan. Bagamat may kaakibat na peligro ang pagpunta sa ibang bansa na mag-isa, lalo na at dalawampung taong gulang lamang siya, ay lakas loob pa rin itong tumatanggap ng mga kontrata sapagkat alam naman ni Maria na hindi lamang siya ang gumagawa noon at wala pa siyang nababalitaan ng mga modelo na napapahamak. Kaya nang maimbitahan siya na magpunta sa Dubai nitong taon lamang ay hindi niya yon tinanggihan. Ayon sa ulat ay hindi yon ang kauna-unahang beses na pumunta si Maria sa Dubai. Base sa mga reports na naglabasan, ito ay dati nang naimbitahan sa U A E upang mag-promote ng iba't ibang brands at hindi siya nag-alala sapagkat kamakailan lamang ang United Arab Emirates ay dineklarang world's safest country sa buong mundo. Kaya nang makatanggap siya ng imbitasyon sa pangalawang pagkakataon ay hindi yon pinalampas ni Maria. Dala ang ilan niyang maleta na puno ng kanyang mga damit at gamit, ito ay sumakay ng eroplano patungong Dubai. Sa mga litrato niya sa kanyang social media ay makikita mo na naging madalas sa kanyang pagpo-post kung gaano siya kasaya na strategy niya para naman ganahan ang kanyang mga fans. Nang ang eroplano ay lumapag sa Dubai noong March nine, two thousand twenty-five, ay kaagad niyang tinawagan ang kanyang ina na si Ana upang ipaalam dito na dadalo siya sa isang event. Sa usapan ay nabanggit nito na kahit medyo pagod siya sa biyahe, ay kailangan niya pa rin maghanda sapagkat merong event siyang pupuntahan ng gabi ng araw na yon. Naibahagi din nito na pagkatapos ng gig na yon ay aalis siya ng Dubai dahil meron siyang flight ng March eleven patungo naman sa bansang Thailand. Sinabi ni Maria na kahit mabilis lamang ang gig niya ay malaki naman ang kanyang kikitain na sobra pa sa kanyang magagastos sa paglilibot niya sa Thailand. Nang matapos ang kanilang usapan, si Ana ay masayang nagpaalam sa kanyang anak, pero lingid sa kanyang kaalaman ay yun na pala ang huling beses na makakausap niya ito.
Sa kadahilanan na gusto niyang makapagpahinga ang kanyang anak, ay hindi niya inistorbo si Maria at naghintay na lamang siya na kontakin siya nito. Ngunit nagtaka na si Anna dahil dumaan at lumagpas na ang March eleven, ni isang chat o text o kahit tawag ay hindi ginawa ng kanyang anak. Mas lalo pa siyang kinabahan sapagkat nang kontakin niya ang lahat ng mga kaibigan nito ay walang makapagsabi sa kinaroroonan nito. Ang OnlyFans at Instagram page din nito ay hindi updated, na alam mong hindi normal lalo na kung ang may-ari ng nasabing page ay isang content creator na ang kinabubuhay ay mula sa pagpo-post. Kaya ilang beses na itong kinontak, ngunit ang kanyang chat o text ay hindi nito nareplyan. Pati ang kanyang mga tawag ay napupunta lamang din sa voicemail. Nang makumpirma niya na wala talagang may alam sa nangyari dito, ang kinakabahan ng si Anna ay hindi na nagsayang ng oras at mula Ukraine ay tinawagan niya ang Dubai Police para mag-file ng Missing Persons Report. Ang mga otoridad ay mabilis namang inaksyonan ang kanyang reklamo at ang mga ito ay kaagad na nag-imbestiga. Ngunit dahil sa U A E ang pinag-uusapan natin dito, ang kapamilya ni Maria ay wala namang ibang impormasyon na nakuha mula sa mga otoridad bukod sa iniimbestigahan na ng mga ito ang pagkawala ni Maria. Ang limitadong impormasyon mula sa mga pulis ang nagtulak kay Anna upang magsagawa ng sarili niyang investigasyon. Sa proseso ay umabot pa sila sa punto na kinuwestiyon nila kung totoo ba na ligtas ang Dubai o baka naman dahil sa sobrang malihim ng mga otoridad ay baka may pinagtatakpan lamang ang mga ito. Kahit duda sila sa kredibilidad ng mga otoridad sa Dubai, ay hindi naman iyon nakapigil sa sariling investigasyon ni Anna. Sa tulong ng iba niyang pamilya ay sinimulan nila ang pag-iimbestiga sa event nitong pinuntahan. Nagawa nilang makausap ang ibang modelo na inimbitahan din sa party at ang mga ito ay ipinakita naman ang invitation na kanilang natanggap pati ang contact information ng organizer. Mabilis ni Anna na tinawagan ang organizer, ngunit ayon dito ay hindi niya matandaan na ang batang modelo ay dumalo sa event, kaya hindi siya sigurado kung pumunta ba ito sa event o hindi. Nang sabihin niya ang pangalan ng dalawang lalaki na nag-imbita kay Maria sa event, ay itinanggi rin ng organizer na kilala niya ang mga taong yun. Bagamat tila dead end na ang lahat, ay sinabi pa rin ni Anna ang kanyang tuklasan sa mga otoridad at naging interesado ang mga ito sa kanyang natuklasan. Pero ayon kay Anna, ang mga imbestigador ay hindi naman tiningnan o sinundan ang mga impormasyon na kanyang sinabi. Sa halip ay nag-focus sa mga ito para mabilis nilang mahanap si Maria. Pero isang linggo ang dumaan ay ni isang detalye ay hindi nagbahagi ang mga otoridad kung meron na bang progress sa paghahanap nila sa modelo. Kaya sa desperado niyang mahanap si Maria, si Anna ay lumapit na sa kanyang gobyerno.
Ang kanyang panawagan ay hindi naman tinanggihan at ang Ukrainian government ay kaagad kinontak ang mga otoridad sa Dubai. At noong March nineteen, sampung araw pagkatapos maiulat na nawawala si Maria, si Anna ay nakatanggap ng tawag mula sa mga otoridad sa Dubai at masayang ibinalita ng mga ito na natagpuan na ang kanyang anak. Kalaunan ay nalaman ni Anna na ito pala ay natagpuan sa tabi ng kalsada. Ngunit kaagad itong isinugod sa ospital dahil sa lala ng kondisyon nito. Mabilis na nag-book ng flight si Maria patungong U A E at nang makarating siya ay doon pa lamang niya nalaman na nasa kritikal na kondisyon pala ang kanyang anak. Ito ay merong oxygen sapagkat ayon sa mga doktor, ang mga braso, binti, pati spinal cord nito ay bali-bali. Sa tindi ng kalagayan ng modelo ay binahagi ng mga doktor na pagkatapos nila itong operahan ng apat na beses ay isinailalim si Maria sa induced coma para wala itong maramdaman habang nagre-recover. Nang marinig niya ang mga impormasyon na yan ay hindi maintindihan ni Anna kung ano ang nangyari sa kanyang anak para umabot ito sa punto na halos mamatay na ito. Hindi niya rin mapigilan na mapatanong na bago ba ang mga sugat at ilang araw itong nagdusa dahil sampung araw itong nawala. Naglalakad lamang ba ito sa kalsada at desperadong naghanap ng mabait na Samaritano na tutulong sa kanya o iniwan lamang doon si Maria? Ngunit ang mga katanungan ni Anna ay hindi kaagad nasagot sapagkat ang kanyang anak, bagamat stable na ang kalagayan, ay hindi pa rin niya maaaring makausap. Sa dami ng katanungan, sabayan pa ng stress na sila ay nasa hindi pamilyar na lugar, si Anna ay nag-ingat at lalo siyang nagduda dahil nang makausap niya ang mga pulis, ay sinabi ng mga ito na ang nangyari sa kanyang anak ay isang aksidente at walang ibang dapat sisihin sa sinapit nito kundi si Maria mismo. Sa police report ay nakalagay na sa kadahilanan na ang influencer ay maaaring lango sa alak o droga, ay hindi nito namalayan na ang napasok na pala nito ay isang construction site na isang restricted area. Ngunit dahil nga ito ay lasing na lasing o high na high, hindi na nito namalayan na ang inaakyat niyang lugar ay ginagawa pa pala. Sinabi ng mga otoridad na ang modelo ay nagawa pang makaakyat sa ilang palapag bago ito mahulog. Nasa report din na ang katawan ng modelo ay walang indikasyon na ito ay inatake, sinaktan o nakipaglaban. Ngunit ang eksplanasyon ng mga otoridad ay maraming loopholes o butas. Tulad ng kung ito ay nahulog at nagawa nitong makagapang o makapaglakad pa patungo sa kalsada kung saan ito ay natagpuan, bakit ang mga gamit ni Maria tulad ng kanyang bag, cellphone, passport, wallet at iba pa ay nawawala? Bakit hindi rin inimbestigahan ng mga otoridad ang event na pinuntahan nito? At si Anna ay hindi rin kontento na hindi na mga ito mapaliwanag kung bakit inabot pa ng sampung araw bago ito matagpuan, sapagkat ang kalsada kung saan ito nakita ay kinokonsidera na isang central location na tawag kung saan ang isang daan ay ginagamit ng libu-libong motorista sa isang araw.
Kaya papaanong walang nakakita dito at umabot pa ng sampung araw bago ito masaklolohan. Sa daming mga tanong sa sinasabi ng mga otoridad, ang mga ito ay nag-release muli ng report kung saan mula sampung araw, sinabi ng mga imbestigador na tatlong araw lamang talaga nagpagala-gala si Maria bago merong may mabait na Samaritano na tumulong dito. At pinanindigan nila na ang bersyon nila ang tama. Pero kahit nasa coma pa rin si Maria, si Ana ay hindi na kontento at nanahimik. Sa halip ay lumapit muli ito sa kanyang gobyerno para humingi ulit ng saklolo at dyan na lalong gumulo ang lahat. Ang Ukrainian authorities ay nag-request na ma-access ang mismong police report pati na ang medical assessment na ginawa sa mga sugat ni Maria. At katulad ng inaasahan, lahat ng sinabi ng Dubai Police ay parehong-pareho sa medical report. Ang mga sugat ni Maria ay mula sa pagkahulog. Pero isang medical staff na hindi nagpakilala ang lakas loob na lumutang at sinabi nito na malayong malayo ang medical report sa mismong nangyari. Ayon dito, nang ma-admit ang influencer sa ospital ay napakarami nitong mga sugat na palagay niya ay mula sa pakikipaglaban o sa madaling salita, ito ay self-defense. Kung ang impormasyon na yan ay nagbigay linaw sa pamilya ni Maria na may pinagtatakpan talaga ang Dubai Police para naman sa Ukrainian authorities, ay klaro na ang tanging rason lamang kung bakit yun ginagawa ng mga otoridad sa Dubai ay dahil sa maaaring ang salarin o mga salarin ay mga maimpluwensyang tao. Ngunit ang publiko pati pamilya ni Maria ay wala namang nagawa sapagkat wala talagang inire-release na statement ang Dubai Police sa investigasyon. Kaya ang publiko ay patuloy sa pagbuo ng teorya tungkol sa kung ano ba talagang nangyari kay Maria. Ang isa sa pinakasikat na teorya ay di umano'y ang influencer ay hindi dumalo sa event kung saan siya inimbitahan. Sa halip ay dinaluhan nito ang mas exclusive party na dinadaluhan ng mga sheiks at mga Arabo na mayayaman at malakas ang impluwensya. Sa teoryang yan ay di umano'y dumalo si Maria sa tinatawag na party party. Ang party na ito ay hindi basta-basta mong madadaluhan sapagkat pili lamang ang mga tao na karamihan ay mga modelo at influencers ang iniimbitahan. Kung ang mga ito ay matipuhan ng mayamang tao, ang pinakamababang pera na matatanggap nito ay thirty thousand U S dollars o katumbas ng one point seven million pesos sa palitan ngayon. At maaari pa yang tumaas sa two point eight million pesos sa isang event lamang. May iba naman na di umano'y masaya na sa mga luxury items. Ngunit sa panahon ngayon ay wala nang libre. Kapalit ng malaking halagang yan at kapag tinanggap ng mga modelo o influencers ang pera at mga regalo, ay nangangahulugan lamang yun na pumapayag din sila sa gagawin ng mga kalalakihan sa kanila. Merong kumalat na video sa internet kung saan ang mga sheiks ay binubugbog ang mga ito. May iba naman na napuputulan ng buhok at ang matindi ay kapag nasilaw ka sa malaking halaga ng pera, ay pumapayag ka sa kahit anong gawin sa'yo ng mga kalalakihan na nagbayad sa'yo kahit sexual pa yan.
Kahit umiyak ka o magmakaawa ay hindi ka nila papakinggan sapagkat sa isip ng mga ito ay nang tanggapin mo ang pera o mga regalo ay pagmamay-ari ka na nila. Kaya may kalayaan pa silang gawin anuman ang kanilang gustuhin sa'yo. Kahit sa punto na matanggal pa ang ngipin mo, isabit ka sa malaking kawit o hook ng hubot-hubad, duraan, taihan, ihian at kung ano-ano pa. Para sa mga tao sa internet ay maaaring naloko si Maria upang pumunta ito sa Dubai. Pero may iba naman na nagsabi na si Maria ay isa talagang bayarang babae na gagawin ang lahat para sa kasikatan at pera. Kung magtsatsaga kang maghanap sa internet tungkol kay Maria, ay maaaring makita mo ang kanyang mga video kung saan ay gumagawa siya ng X-rated videos at kumalat din ang ads niya tungkol sa paghahanap ng mga customers at kada session ay nagpapabayad siya ng five hundred euros. Ngunit ang mga nagsulputang teorya ay natapos nang nagkamalay si Maria. Nang silang mag-ina ay makabalik sa Russia ay sinabi nito na ang mga kumakalat na teorya tungkol sa porta potty ay hindi totoo dahil ang talagang nangyari noong March nine ay nakakilala siya na mayayamang Russia na halos lahat ay teenagers. Kapalit ng pagsama niya sa mga ito ay pinangakuan siya ng mga Russia na ihahatid siya ng mga ito gamit ang private plane patungong Thailand. Ngunit sinabi ni Maria na sa dami ng mga itong ininom ng whiskey ay nagbago ang pag-uugali ng mga ito. Ang mga kalalakihan ay unti-unti siyang inalok na uminom, pero nang siya ay tumanggi ay doon na naging agresibo ang pag-uugali ng mga ito. Ayon kay Maria, ang mga binata ay nagsimulang magbasag ng bote ng alak at minsan pang sinabi ng mga binata na wala na siyang magagawa dahil pagmamay-ari na siya ng mga ito. Kalaunan ay itinulak na rin siya ng mga lalaki at kinuha na rin ng mga ito ang kanyang mga gamit sapagkat gusto na ng mga itong makipagtalik sa kanya. Bagamat nilabanan niya ang mga ito ay wala naman siyang nagawa nang siya ay hilahin ng mga ito pabalik ng kwarto. Sinabi ni Maria na nakatakas lamang siya nang ang mga kalalakihan ay pumunta ng balcony, kaya tumakbo siya ng malayo hanggang makarating siya sa local construction site, pero naabutan rin siya ng mga Russians. Kinumpirma niya na sa tindi ng galit ng mga ito sa kanya ay tinuklap ng mga ito ang kanyang anit. Ang huli niyang natandaan ay pinalo siya ng mga ito sa ulo. Hindi niya alam kung nahulog ba siya o inihulog siya. Pero ayon sa influencer, ang sunod niyang natatandaan ay ang paghingi niya ng tulong sa isang motorista na tumawag ng pulis at ambulansya. Na-identify ni Maria ang mga sospek, pero ang mga ito ay nakalabas din at ni isa ay hindi nasampahan ng kaso. Ayon sa report ay kaya walang nakasuhan ay dahil ang tingin ng karamihan ng mga tao pati ng mga pulis kay Maria ay isa itong bayarang babae na gagawin ang lahat para kumita ng malaking pera.
Nang maayos ang papeles ng mag-ina, ang mga ito ay mas piniling bumiyahe sa bahay ni Anna sa Norway upang doon makapagpahinga at makapag-recover si Maria. Sa interview kay Anna ay binahagi nito na ang milyones na halaga ng pagpapaospital ng kanyang anak ay binayaran ng buo ng Dubai officials at ang kapalit noon ay ang kasunduan na wag na wag itong magsasalita sa media na makakasira ng imahe ng United Arab Emirates.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.